As of July 1, ayan, good morning guys. Ito po yung Quiapo ngayon. Ito ang Quiapo ngayon. Nakakagulat. Sobrang, sobrang aliwalas. Ayan, July 1, 2025, sa pamumuno ni Yorme. Ito na ngayon ang Quiapo. Hindi na mahirap maglakad. Hindi katulad dati. Habang naglalakad ka dito sa street ng Hidalgo, sa harap ng simbahan, grabe ang hirap guys. Talagang ipit-ipit ka sa mga tricycle, sa mga sasakyan, sa tao. Dahil ang mga tindahan dyan ay hanggang kalsada na talaga. As in, nakita naman siguro lahat ng halos karamihan kung gaano kasikip ang Quiapo noon. Pero, grabe, mamamangha ka sa nangyari ngayon. Eto na siya. Yung sidewalk, ayan na, malalakaran mo na na napakaluwag. Parang ang maliligaw ka sa sobrang lawak ngayon ng Quiapo. As in, hindi mo na malaman kung saan ka ba dumadaan dati. Maliligaw ka na kasi di mo na alam kung nasaan na ba yung pinagdadaanan mo dinadaanan mo dati. Dahil nga wala nang tindahan, wala nang bangketa, wala nang vendors. Makikita mo na ang simbahan. Ayan, tanaw mo na agad ang simbahan pagkatapat mo sa dito sa may Quinta Market. Hindi katulad dati, pagkatapat mo sa Quinta Market, wala ka makikita. As in, puro trapal, bubong ng mga store nila. Pero ngayon guys, napakaganda, nakakatuwa, ang linis-linis na ng paligid ng simbahan ng Quiapo. Grabe, nakaka-amaze. Thank you, Yorme, dahil nakakalakad na kami kasi araw-araw po kami naglalakad dyan. Papunta po kami sa sakayan. Sa sakayan ng bus, Santa Cruz. Dumadaan kami dito. Ayan na po yung simbahan ngayon. Wala na yung mga, wala na talaga nagtitinda sa gilid. Mga nagtitinda. Mga kandila dyan na sobrang init. Pag naglalakad ka, gawa ng yung mga sindihan ng kandila. Nasa kalsada na talaga. Ngayon, ito na siya. Napakaganda. As in, nasarap-sarap na magsimba dito sa Quiapo kahit anong araw. Dahil hindi na kayo mahirapan maglakad unless po dati na yung noon, pag naglakad ka, hindi pwede po talaga halos magkapalit-palit na kayo ng mukha ng tao, ng mga tao, magkakapalit-palit na kayo ng mukha dahil sa sobrang sikip. Pero ngayon, ayan na po yung harapan ng, ito na yung Plaza Miranda ngayon. Napakaganda na ng Plaza Miranda. Yan na yung Plaza Miranda.
Sobrang ganda guys, sobrang ganda ng Plaza Miranda ngayon. Napakalinis. Talaga, thank you Yorme kasi nakakalakad na kami ng maayos. Hindi na kami naiipit-ipit, nababangga-bangga ng mga tricycle, mga sidecar dyan, mga sasakyan. As in, nakakalakad na yung tao sa tamang lakaran ng mga tao. Napakaganda. Yan, yung punong-puno dati ng gulay ngayon. Gulayan, mga kung ano-ano. Wala na kahit isa. Napakasarap na maglakad, guys. Thank you for watching. Ito na po yung kalagayan ngayon ng sitwasyon ngayon ng Quiapo. Sa harap ng Quiapo Church, sa Quinta Market, sa paligid ng Quiapo Church. Ito na po siya ngayon. Napakaganda na. Sobrang linis na ngayon ng Quiapo. Thank you talaga sa aming masipag na mayor, si Isko Moreno. Makakalakad ka na ng ligtas dito sa kalsada ng Quiapo. Makakalakad ka ng maayos, na wala ka na makakabanggaan, wala na mag-iipit na tricycle sa'yo. As in, wala na. Makakalakad po kayo ng malaya. Maraming salamat. Thank you din po sa aming butihing mayor at napakaayos na po ng aming lalakaran dito sa Quiapo. Thank you for watching, guys. God bless us all.